Impen, baka mapapaaway ka lang yan.
Hindi ho.
Hindi ho. Bayaan mo na kasi sila. Kung papansinin mo, mapapabasag ulo ka lang.
Hindi yan, Nay.
Hindi. Masagot ka pa. Dumaan ka muna kay Taba pag uwi mo. Wala nang gatas si Boy eh. Bumili ka ah. Ito pambili. O, ito na suotin mo. Baka mapabasag ulo ka na naman dun ah.
Hindi nga yan, Nay.
Inamalas ka na dun.
Ang itim mo naman, Impeng.
Kapatid mo ba talaga si Gano? Sinong tatay mo?
Sino pa ba? Eh, si Dick yung.
Eh ano naman kung maitim?
Tingnan mo, oh. Negrong-negro ka nga. Ang itim.
Ah, negro, negro.
Siguro magiging sari-sari yung mga kapatid mo. Tapos yung nanay mo, makakatatlo pa.
Doon, nandiyan na yung dilim oh. Tingnan mo oh. Dumidilim ng paligid. Oo nga, nag-brown out ba?
Uy, maligo ka naman.
Kala ko umupo ka eh.
Kulang ka lang sa ligo eh.
Di na tinatabla ng ligo, tangik.
Ano ba yan? Di na ata yan puputi.
Ito, gluta. Wala din yung gluta.
Hoy, negro! Ba't nandiyan ka sa initan? Sumilong ka baka sakaling pumuti ka. Hoy, negro! Ano pang inuupo mo dyan? Sabi lang sumilong ka eh.
Sa wakas, aalis na si Ogor. Makakapag-igib na rin ako.
Hoy, Negro. Ako muna, gutom na ako eh. Diyan. Sabi lang ako muna eh.
May dugo! May dugo! Ogor, may dugo! Ogor! Ogor!
Ano? Papalag ka?
Simulat sapul ay kaaway na ang turing sa akin ni Ogor. Bakit niya ba ako ginaganito?
May baliw.
Sa lugar na to, kawawa ang tingin niyo sa amin. Maruming babae ang aking ina at ako isang hamak na negro. Papatayin kita, Ogor! Papatayin kita! Yari ako kay nanay nito.